Hello mga kahugot, magandang araw! Nandito nga tayo ngayon sa pinakamalaking park dito sa Yuen Long at tinatawag na Pagoda Park. Pagpasok mo pa lang nga dito sa park na to, ay pak na pak na talaga ang iyong makikita dito sa daanan. Tara mga kahugot, samahan niyo akong akyatin at libutin ang Pagoda Park. Sabi nga nila, sa sobrang lawak daw nito ay hindi mo maiikot ng kalahating araw. Sigurado kang mapapagod kami dito kakaikot at kakaselfie dahil sa pangalan-pangalang nito ay talagang pagoda na ang person kakalibot. Dahil sa pag-akyat pa nga lang papunta sa taas ay hihingalin ka na ng sobra. Dito nga kami napadpad dito sa mga bulaklak na magaganda. Kagaya ko, char!
Wow.
At dahil nga feel na feel ko yung mga magagandang bulaklak kagaya ko, muntikan pa akong dumiretso pababa. Dahan-dahan na nga akong bumaba at baka mahulog na naman ako sa maling tao. Charot! O sige mga kahugot, hanggang dito na lang. See you again next time sa next video ko. Ingat kayo, bye!